Patingin ng nanay. Wow!
Nanginginain pa.
Eh, pakambing. Pakambing na eh. Pakambing na eh.
Giraffe ba yan?
<laughs> Titilaok pa yan. At ang mga gaganap na anak ay sina.
Eto na, the nominee number one, Jessa.
Ay, ba ba yan? At ang pangalawang anak ay si Get Get Ow! Aira.
Wow. Ah? Oh. Ah, tatarayin, no?
Kaya umpisa na po natin ang kanilang kabanata.
Hindi ako
actors!
Wala pa, wala pa,
wala pa, wala pa, nanay ka rito.
Nanay. Actors in.
Okay, okay lang po kayo dyan.
One.
Kunyari kayo kasama sa pamilya, umupo lang po kayo dyan, nakaupo lang kayo, chika-chika. okay, ganito po ang eksena.
Pero wala pa rin juice.
Papasok ka, iha. Oo. So, ah, iiyak siya. May matatanggap na text. So, si nanay ang papasok. To enter Po kayo ng...
okay.
Ah, sige po.
Nang...
To entrance.
Okay, stand by yung taga-kurot para maiyak.
Ayan. Okay, nakaupo ka dyan, iha, ha? May natanggap kang text. So, medyo matagal. Kailangan ba ba ng actor's cue para umiyak ka o kaya mo na? Kaya na?
Kaya, uh, ayan, gamitin mo yung mic
Gamitin mo yung mic mo.
Okay.
Okay, ready? Quiet lang po. Drama ito.
Ready!
Okay, ready? Motor running!
Ready!
Sound running!
Ready!
Wala pa. Ampon ba ako?
Is it a yes?
It is a yes or a no? Take one. Up.
Parang wait, may nag-chat si Marites? Oh my gosh, ala.
Oy.
Jessa, sa'yo ko lang to sasabihin. Ampun ka. Ano? Ampun ako? All this time, nakasama ko yung nanay ko. Oh my God.
Oh my God.
Oh my gosh.
Violin din ng nanay.
Bakit ganun?
Cost cutting eh. Siya rin yung nag-music.
Siya rin ang scoring.
Oh, siya rin yung scoring.
Totoo ba to? All this time! Akala ko ako yung tunay na anak.
Hindi ito totoo. Hindi po ito totoo.
Ayaw lapitan yung nanay. Ayaw maka-eksena.
Anak?
Si Lolo eh.
Ay, ikaw, ikaw ba yung umiiyak?
Ayan na.
Nay,
Tumutugtog ako ng violin doon eh. May narinig ako umiiyak. Ano problema? Ano problema, anak? Bakit ka umiiyak?
tinatawag niyo pa akong anak?
Ay!
Bakit, Nay? Ano ibig sabihin nito?
Tay.
Ano yan?
Nanay.
Ampun ako?
Huwag mo iharap ang phone mo, low bat ka.
Ha? Tingin. Sa'yo lang.
Hindi totoo yan, Nay! Please sabihin niyo, hindi ako ampun!
Ay.
Anak, maupo ka. Maupo ka.
Oh.
Maupo ka. Anak, di ba sabi dito sa text, sa'yo lang sasabihin? Bakit mo sinabi sa akin?
Bakit ganon itinago mo sa akin?
Ay.
Pagalitan pa eh.
Bakit itinago mo?
Anak, don't cry, don't cry. Hindi totoo yan.
Ay.
Ano hindi totoo? Nag-chat si Marites!
Ha?
Nag-chat si Marites, Nay! Bakit siya sasabihin na ampun ako? Kung hindi naman totoo.
Baka iniinis ka lang ni Marites. Hindi totoo yan. Huwag kang maniniwala sa lahat ng mga sinasabi ni Marites.
Ayun si Marites sa likod, no?
Nay, Marites to!
Kaya nga, Marites, hindi totoo yan, anak. Huwag ka basta-basta naniniwala. Paano ampun ka? Magkamukha tayo, oh.
Huh?
Yun lang nga eh! Nay, magsabi ka ng totoo, Nay. Nagmamakaawa ako!
Sasabi ako na to.
Ay!
Nagmamakaawa ako, Nay!
Ay, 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 ay.
Anak, hindi pa bayad yan.
Nay!
Dali. Huwag ka magwala rito, anak. Anak, hindi ka ampon. Hindi totoo yan. Huwag kang naniniwala sa mga sebe-sebe. Pinapaiyak ka lang ng mga taong yan. Magkamukha tayo.
Hindi ah! Hindi, Nay. Ampun ako. Si Marites na nagsabi. <laughs> Hindi, hindi ko pa nga nakikilala tatay ko eh.
Ala!
Oh.
Papakilala ko naman sa'yo.
<laughs> Kailan?
Alam mo, anak, ako nanay mo tapos pinapaniwalaan mo si Marites.
Si Marites nagsabi, Nay.
Unfair ka, anak.
Sabihin niyo lang yung totoo. Yun lang naman gusto ko eh.
Tatay mo lang ba ang problema mo para ma maniwala ka hindi ka ampon?
Hindi. Opo.
Ako rin ang tatay mo.
Ah!
Okay ka na? Happy?
Happy?
Talaga?
Happy?
Hindi.
Okay daw. Okay daw.
Cut!
At taray.
Ang nanay kong tatay pala eh.
Okay daw.
Thank you, nominee number one, Jessa. Uy, kaya...
<laughs> Saan galing tissue?
May pa-surprise si Mama Eva. <laughs>
May tissue sa ani.
Nalaglag yung bonnet mo.
Oh, reset, reset. Mm. Oh.
Okay, reset muna tayo. Napakaganda ng aktingan, ha?
Oo, ibang-iba talagang uh, legit ang ating mga marites sa likod, ah.
Oo.
Mm.
Oy, naku, eto naman.
Wala silang paki ah.
Aira, halika, si uh, artistahin number two natin, Aira.
Nominee number two.
Nakita mo naman yung mga aktingan, Aira, ha?
Ay, wait lang.
Hindi, muna, hintay mo pa upuin ka, ha?
Oo, yan. Oh, yan, upo na.
<laughs>
<laughs> Suplada.
Ay, susuplado ng mga floor director. <laughs>
<laughs> Oo.
Eh kasi nga.
Hindi, syempre sa ano lang tayo, no? Para, ay!
<laughs> Pawis.
Yan.
O, umupo na oh.
Salamat.
Tama ba yun?
Upo na rin kami.
Yan, upo na tayo. Yan, doon po tayo.
Iba, ibang production to, Mama Alan.
Oh, ganito eksena, ha? Kanina, nakatanggap ng text. Ikaw naman, tawag naman ang natanggap mo.
Tawag. Mm-hmm.
Kasi yung text, pwedeng lokohan yan.
Oo.
Pero to kausap mo, nalaman mo na sincere yung sinasabi sa'yo, na totoo yung sinasabi mo na ikaw ay isang ampon. Ano ba, okay na ba yung buhok mo?
Mm-mm.
Ma-adlib kami.
Okay na yata. Okay na.
Okay na, okay na, okay. So, ready ka na, Iha? Okay, okay, ready.
Ay, gagamitin ng mic, ha?
Gamitin yung mic, ha? Hindi, hindi yan trophy, ha? Okay? Okay, ready! Quiet on the set!
Okay.
Yung tatlo dyan, huwag maingay.
Ay. Okay.
Ay, ay, anak na inip. Okay, totoo ba ang ampon ako, Onay?
Is it a yes or a no?
Yes or no? Okay, cameras rolling!
Roland!
Sound!
Roland! Parang, parang pusit lang eh.
And take one! I will now go. Action!
Naman, napakainit naman dito. Uy!
Totoo.
Tumata tumatawag si Bisbis.
Sumas.
Hello? Ano?
Hello? Hello? Oh?
Baliw ka ba?
Ay.
Hindi, totoo yan. Ampun ka.
Ano? Ampun ako?
Oo, kasi mag, yung nanay ko, ay,
Napaka-imposible mo naman eh.
ah, bahala ka.
Hindi yan totoo. Ha?
Bahala ka. Bye!
Hmm?
Diyos ko naman. Ay, totoo ba to?
La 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 la, nak! <laughs>
Ano? Ah!
Ay.
Na.
Totoo ba to? Ampun ba talaga ako?
La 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 la.
Paano ito mangyayari? Eh si Mama lang naman talaga yung nakasama ko buong buhay ko eh.
Na, na.
Totoo ba to? Ma? Ama! Ma, pumunta ka dito, Ma!
Nak, wait lang.
Ay.
Ang sarap. Ang sarap uminom ng sabaw ng bulalo, lalo mainit.
Ma! Mama!
Oh.
Ampun daw ako!
Oy.
Ampun daw ako, mama ko!
Anak, wait. Ano? Wait, anak. Ano? Ano nangyayari?
Ampun daw ako, mama ko!
Hala ka.
Ano?
Ampun daw ako, ma!
Ano ba, hindi pa natatapos ang isyong yan?
Para kasi He-Man.
Ma, totoo ba? Pwede mo sabihin mo sa akin yung totoo? Ampun ba talaga ako, ma?
Wait lang, anak. Huwag mo nga pandilatan. Kadarating ko lang.
Tagal mo kasi.
Ano ba nangyayari?
Hot Chinese yan!
Bakit? Ano ba? Ano ba? Ano ba?
Tumawag sa akin yung best friend ko.
Oh.
Ang sabi niya, ampun daw ako! Ah! Ah!
Ah! Oh. Anak, best friend mo lang yon. Nanay mo ako. Pamilya tayo. Huwag ka naniniwala kung sa sinasabi ng aha. <laughs> Ano raw?
Ang sabi ng best friend ko, ma, ampun ako.
Huwag ka naniniwala sa mga sabi-sabi ng iba.
Sabihin mo na lang sa akin yung totoo, mama, please. Sabihin mo na lang sa akin.
Anak.
Ma.
Sasayaw ba?
Anak kita. Anak kita, maputi lang ako kasi yung periculture na pinanganakan ko sa'yo, walang bubong.
Periculture?
Ma, huwag ka naman na magbiro. Gusto ko lang naman malaman yung totoo eh.
Anak, hindi totoo yun, anak. Hindi totoo yun, anak. Totoong anak kita. Sa puso at isip.
Ako'y isang Pinoy. Ako'y...
Ako.
At?
Ma naman eh. Ano ba kasi yung totoo?
Totoo, anak. Anak, anak ka namin ng tatay mo.
Nasaan yung tatay ko? Ha?
Na naman.
Ikaw. Ikaw yung tatay ko.
Ano ba, anak, kasama natin yung araw-araw, tapos parang,
Eh, sino yan?
yan ang tatay mo. Mag
Nagturuan.
Oh, ano naman to?
Alam mo, anak, huwag kang naniniwala sa mga sabi-sabi, sa mga chismis.
Oh, sabihin mo na kasi yung totoo, nasasaktan ako.
Sino ba mga kadugo mo? Kami ang mga kadugo mo. Kami ang dapat paniwalaan mo.
Ay, baby.
Hindi yung iba. Ha, ha, ha.
Sakit. Bakit?
Ay.
Bakit di mo sinabi agad? Ma! Ma!
Ayan na.
<laughs> Napagod.
Sige, anak, aaminin ko na sa'yo. Mabibigla.
Ako talaga yung ampon.
Ha?
Anak nag-ampon sa ina.
Kayo ang umampon sa akin. Malaki ang utang na loob ko sa inyo.
<laughs>
Nababaliw.
Kaya ako na lang ang tumayong nanay nyo.
Nababaliw na yung anak mo.
Oo naman eh.
And cut!
Pwede palang ampunin yung ina, no?
Ang linaw na storyline.
Galing ni Gian, ah.
Ang linaw, ha?
Iba yun. Galing mo, Gian.
Galing ni Gian, no?
Ah, tayo po tayo.
Okay.
Alam mo, magagaling to, ha?
Oh, galing din ni Himan, ah.
<laughs>
<laughs> Eto na. Ang ating mga
Galing ni tatay, no?
Natawa sa kalokohan niya, oh.
ang mga judges natin nandiyan sa team studio.
Ayan, kayo po magja-judge dyan sa studio kung sino po mananalo o ang pinakamagaling na artistahin ngayong araw na to.
Oh. Palakpakan sa gustong contestant.
Mm.
Umpisa natin sa artistahin number one.
Nominee.
The nominee is
Nominee number one, Jessa.
Number one.
Jessica.
Hala, marami-rami, one hundred four.
Jessa.
Uy, dami.
Wow. At ang susunod na artistahin number two, Get Get Out, si Gia. Ay, Gia.
Si Ira.
Ira.
one hundred four yung nauna, pero yung sumunod, one thousand two hundred six.
Ay, talaga.
Wow! So ang winner natin, si Ira.
Dami, ah. Ira! Sa'yo yan.
Congratulations, Ira.
Cash,
At mananalo ka ng five thousand pesos.
five thousand. Para sa'yo yan.
At si Jessica naman, ay si Jessa naman, meron kang one thousand.
Tapos, one thousand pesos.
Congrats!
Um, hello po. Thank you so much po.
Hello, sino to?
Uh, very grateful po ako sa award na to. Grabe po. Para po nasa
Ay, aray.
Wow.
Oscar ako. Thank you so much po.
Thank you. Thank you rin sa'yo. Congrats.
Thank you rin, Jessa.
Thank you. Galing yung dalawa.
Sa mga marites natin sa likod, salamat.
Salamat, Santos family. Thank you. At abangan namin kayo ha, doon sa big break nyo sa pag-arte. Congrats.
Correct, kukontakin namin kayo para sa inyong taping schedules.